Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Habang ang grupo naman nila ni Tomas, gustong-gusto na ng mga ito na tumulong doon sa grupo nila ni Lucas. Ngunit doon sa unahan, may nabanaag na mga nilalang ang mga ito. Napakabilis na naglalakad doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan. Kaya wika nitong si Tomas, "Baldo, mukhang nagsidatingan na ang mga kakampi ng mga aswang na ito. Narinig marahil ng mga ito ang mga putukan. Kailangan na harangin natin ang mga ito at huwag hahayaan na makalapit doon sa kinaroroonan nila ni Lucas." Mabilis na nag-usal ng mga orasyon sina Tomas at itong si Baldo. Pagkatapos, mabilis na tumakbo ang mga ito doon sa kakahuyan habang nakayuko. Kailangan kasi na maunahan nila ng pwesto ang mga rebuilding tulisan. Narinig kasi ng grupo nila ni Commander Agong ang mga putukan. Kaya nagmamadali ang mga ito na pinuntahan ang kuta ng mga rebuilding aswang na nandoon lamang sa unahan. At ngayon, batid nila ni Commander Agong na may mga sumasalakay sa kanilang mga kakampi na mga aswang. Kaya dahan-dahan nang umuusad ang mga ito at mariin na nagmanman ang mga ito sa buong paligid. Habang sina Butchok galing sa itaas ng batuhan, agad na naglundagan ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan ng mga matatandang aswang. Wika agad nitong si Gabriel, Botyok, mukhang ang isang nakasuot na mahabang damit at mayroong mapuputing mga buhok ay ang kanilang pinuno. Balita namin, kakaiba ang kanyang lakas sa pangkaraniwang mga aswang. Kailangan natin na mag-iingat sa kanya. Sagot naman nitong si Botyok. Mukhang iyan na nga, Kuya Gabriel. Ako na ang bahala sa kanya. Kailangan na maunahan natin sa paglatag ng mga orasyon ang mga ito. Ngunit bago patuluyan na makakalapit ang mga bata doon sa mga aswang, naramdaman na sila at nakikita ng mga aswang. Wika agad nitong si Tata Imong. Yawa, nakalusot ang mga kalaban natin na iyan. Malalakas ang kanilang mga tangan. Gumawa agad kayo ng mga harang. At sa pag-indak din sa lupa nitong si Tata Imong, agad na naglundagan ang mga nagsilakihang mga aso galing doon sa batuan, papunta doon sa kanila ni Botyok. Wika agad nitong si Botyok kay Gabriel. Kuya Gabriel, nakagawa na ang mga ito ng mga malalakas na mga harang. Kailangan muna na wasakin namin ito ni Nonoy. Kayo na muna ang bahala sa mga asong iyan. Gumawa agad ng mga portal na pintuan itong si Botyok habang itong si Nonoy ginamit na din ito ang mga kakayahan sa mga dimensyon. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nawala na ang dalawang mga bata. Kaya nagulat itong si Tata Imong at batid niyang may mga ginagawa ang mga batang ito na hindi niya alam. Ilang sandali pa, biglang sumulpot na lamang doon itong si Nonoy at sunod-sunod nang nagpakawala ito ng mga pag-atake. Nagpulasan agad ang mga matatandang aswang dahil sa pagkagulat. Palaisipan sa kanila kung papanong agad na nakakalapit sa kanila ang batang aswang. Napamura na din itong si Tata Imong nang mapagtantong mga bata pala ang umaatake ngayon sa kanila. Ngunit kahit na mga bata, nakakaramdam pa rin ng kakaibang lakas ng presensya ang pinuno ng mga aswang. Kaya nag-iingat pa rin ito doon sa mga bata. Mabilis nang umigpaw itong si Tata Imong at inaatake na itong si Nonoy. Batid na din niya ngayon na aswang din ang batang umaatake sa kanila.
Napapansin din itong si Tata Imong na lahi ito ng gabunan. Ngunit nagtataka ang matanda dahil mas mahahaba kasi ang mga kuko nitong si Nonoy kumpara sa kanila. Ilang sandali pa, mabilis nang kinalmot nitong si Tata Imong ang batang aswang. Ngunit biglang nawala itong si Nonoy sa kanyang harapan at mabilis na nakalipat doon sa kanyang likuran. At pagkatapos, nagpakawala na agad ng mga pagkalmot itong si Nonoy. Kamuntikan ng matamaan ang pinuno ng mga aswang. Ngunit agad nitong pinalabas ang mga malalapad na mga pakpak na humarang doon sa mga ginagawang pagkalmot ng bata. Napaatas itong si Nonoy at humanda. Ngunit napakabilis na naglundagan na din ang mga matatandang aswang papaatake kay Nonoy. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, gamit na din ang mga pintuan na portal, agad na nakalipat itong si Botyok doon sa likuran ng mga aswang at gamit ang tirador ng bata, mabilis na pinagbibira ang mga aswang. At kahit na natunugan ng mga ito ang biglaang pagsulpot nitong si Botyok sa likuran ng mga ito, tinamaan pa rin ng bata ang isang aswang sa ulo. Agad itong bumulagta at nangingisay agad sa lupa. Gulat na gulat ang mga aswang. Hindi makapaniwala ang mga ito na dahil lamang sa isang bala ng tirador namatay ang kanilang kasama. Ngayon, batid na ng mga aswang na hindi ordinaryo ang hawak na tirador ng bata at napakadelikado na matamaan sila. Agad na umindak sa lupa ang mga aswang kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Ngunit sinabayan ang mga ito ni Botyok ng pag-indak din at pag-uusal ng mga orasyon. Kaya nabaliwala ang mga ginagawang orasyon ng mga matatandang aswang. Wika pa ng isa sa mga ito. Hindi biro ang lakas ng orasyon ng batang iyan, Pinunong Imong. Agad nitong nawawasak ang aming ginagawang orasyon. Ang sagot naman ng pinuno ng mga aswang. Alam ko ang mga bagay na iyan, Taning, dahil nakakapasok sila dito sa ating kuta ng ganon kabilis. Kaya nagtatangan ang mga ito ng kakaibang lakas. Napalingon din ang mga ito doon sa mga aso na walang habas na inaatake nila ni Commander Anino at ni Gabriel.
Kasing laki na ng tao ang mga asong iyon, ngunit walang binatbat ang mga ito sa lakas at bilis ng dalawang mga bata. Gamit ni Gabriel ang kambal na punyal na gawa sa mga buto ng hayop na asopra. Walang pag-alinlangan na pinagsasaksak ang lahat na mga makakalapit na mga aso. Habang itong si Commander Anino, gamit naman ito ngayon ang mahabang itak na gawa sa tanso. Sunod-sunod itong napapatay ang mga alagad ng mga aswang. Pagkatapos, agad nang tumalon ang mga ito papunta doon sa kinaroroonan nila ni Butchok para tumulong. Nagawa naman ni Butchok na mapatay pa ang isang matandang aswang gamit ngayon ang kanyang pintuan na portal at mga orasyon na linlang. Nagawa niyang maisahan ang isang matandang aswang. Nagpalipat-lipat ng portal ang bata at doon sa isang portal na nasa likuran ng aswang, nakatayo doon ang bata at nakaumang na ang dala nitong tirador. Ang ginawa naman ng aswang, agad na dinaluhong ang batang si Butchok at pinagkakalmot. Ngunit panlinlang lamang iyon. Nagiging putik ang katawan ng bata at biglang may sumulpot na naman na isa pang portal doon sa likuran ng aswang. Nang pumihit na ang kampon ng kadiliman, doon lumabas naman si Butchok sa unang portal at agad na binira ng mga pagtirador ang aswang ng bata. Lahat ng tatlong mga bala ng tirador nitong si Butchok, lahat ng mga iyon bumaon sa ulo ng aswang. Agaran itong tumimbuwang at nawalan ng buhay pagbagsak sa lupa. Galit na galit na itong si Tata Imong. Ngayon pa lamang niya napagtanto na mga portal ang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan. Hindi niya kasi naiisip na kaya pala ng bata na gawin ang mga ganong kalakas na mga kakayahan. Isang napakalakas na kakayahan na magiging siya ay hindi niya kayang magawa. Nag-iisip na ng paraan ang pinuno ng mga aswang para mawasak ang mga ginagawang portal ng bata doon sa paligid. Ngunit paano niya iyon gawin? Napapaatras na siya dahil sa bilis nitong si Nunoy. Tumulong na nga sa kanya ang dalawa pang mga aswang para lamang makalayo itong si Tata Imong sa bangis ng batang aswang. Kaya ang dalawang mga matatandang aswang naman ang pinagbalingan ngayon ng bangis ng batang si Nunoy. Agad na dinamba niya ang isa at kinubawan. Agad naman na nagpakawala ng mga pagkalmot ang matandang aswang habang usal ito ng usal ng mga orasyon. Wika nitong si Nunoy.
Hangal ka matanda, hindi mo ako matatablan sa mga ganyang uri na mga orasyon. Tinamaan man ng mga pagkalmot itong si Nonoy, ngunit naibaon na niya ang kanyang mahahaba at matutulis na mga kuko sa dibdib at liig ng aswang. Habang ang isang aswang sumingasing ito at inatake si Nonoy galing sa likuran ng bata. Ngunit bigla na lamang napaigik at napaangil ang matandang aswang na parang angil ng baboy na kinatay dahil inatake na pala ito ng dalawang mga bata na sina Toto at Gabriel. Nakatarak na ngayon sa katawan ng aswang ang kanilang mga matatalas na mga armas. Kaya pagbagsak ng aswang sa lupa, agad itong binawian ng buhay. Tanong agad nitong si Gabriel. Okay ka lamang ba, Nonoy? Mayroon kang natamong sugat sa braso. Sagot naman ng batang aswang habang nakangisi sa kanila. Walang anuman ito, Kuya Gabriel. Totoo. Salamat sa tulong ninyo. Walang anuman din, Nonoy. Ngayon, tatapusin na natin ang lahat ng mga ito. At pagkatapos muling umatake na ang mga ito doon sa mga natitirang mga aswang. Habang itong si Tata Imong, ang buong akala nito na nakakalayo na ito doon sa mabangis na batang aswang. Ngunit bigla itong napalundag ng birahin ni Botyok ng mga pagtirador galing sa likuran ang pinuno ng mga aswang. Kamuntikan na sana itong matamaan ng bata. Ngunit kakaiba din ang bilis at liksi ng pinuno ng mga aswang. Matapos itong makailag, agad itong pumihit at umaatake naman kay Botyok. Kasabay din ito ang dalawa pang mga matatandang aswang na sa mga pagkakataon na iyon napakalakas ng umaangil dahil sa galit. Nakatayo lamang itong si Botyok at inaasinta ang mga papasugod na mga aswang sa kanya gamit ang kanyang tirador. At makalipas ang ilang mga sandali, agad na itong nagpakawala ng mga pagbira. Maagap naman na umilag ang mga aswang. Ngunit may mga pabaon na na mga orasyon ang bala ng tirador ng bata. Kaya kusang lumiko ang mga bala ng tirador nitong si Botyok at hindi na iyon nailagan pa nung isang matandang aswang. Agad na tinamaan ito sa may ulo. Lumalagotok pa nga ang pagkatamang iyon na naging dahilan para agad na itong bumagsak at naglupasay sa lupa.
Umindak sa lupa itong si Tata Imong. Pagkatapos, nagsibagsakan ang mga bala ng tirador nitong si Botyok sa lupa. Nagawa ng pinuno ng mga aswang na mawasak ang ginawang orasyon na pabaon sa kanyang bala itong si Botyok. Mas lalong umuusok ang ilong nitong si Tata Imong dahil sa galit. Katanungan na ngayon sa kanyang isipan kung saan galing ang lakas ng mga batang ito. Muling umatake na itong si Tata Imong gamit ang malapad nitong mga pakpak. Agad itong ipinagaspas ng matanda pagkatapos umigpaw na ito sa ere at bumulusok ng lipad papunta kay Botyok. Nag-uusal na din ang matanda ng mga orasyon. Lumikha pa nga ng malakas na hangin ang mga pagaspas ng pinuno ng mga aswang gamit ang malalapad nitong mga pakpak. Napapansin din ng batang si Botyok na isa-isang nawawala ang kanyang mga portal sa paligid. Kaya naisip ng bata na nakagawa na ng malakas na orasyon na pangwasak ang pinuno ng mga aswang. Ngunit sa isip naman ng bata, hindi lamang doon sa mga portal pinanggagalingan ang kanyang lakas at galing sa pakikipaglaban. Kahit nawala ang mga portal na iyon, kaya niyang mapatay ang aswang na ito. Wika pa ng pinuno ng mga aswang. Paano na iyan ngayon, bata? Wala ka nang malulusutan pa. Hindi mo na magagamit pa ang mga portal mo. At pagkatapos, nagpakawala na ito ng mga pagkalmot, pagsipa, at pati ang pakpak nitong si Tata Imong ginamit na din ito sa pag-atake kay Botyok. Naramdaman din itong si Botyok na kakaiba ang dampi ng hangin galing sa mga pagaspas ng pakpak ng matandang aswang. Kaya ang ginawa nitong si Botyok, agad itong umigpaw patras para makaiwas sa mga pag-atake ng pinuno ng mga aswang. Pagkatapos, bago pa makasunod sa kanya ang pinuno ng mga aswang, gumawa ng mga orasyon ang batang si Botyok at umindak ito sa lupa ng 3 beses. Nang maibato na ni Botyok ang kanyang orasyon, biglang tumila ang malakas na hangin at nangangarag ang katawan nitong si Tata Imong. Biglang parang umiikot na ang paningin ng aswang at nahihilo ang kanyang pakiramdam. Takang-taka ang pinuno ng mga aswang. Pati ang dalawang mga matatandang aswang na nakasunod sa kanilang pinuno, agad na tumigil ang mga ito sa pag-usad at wika ng isa doon sa kanilang pinuno.
Pinunong Imong, gumawa ng malakas na orasyon na tagiwala ang bata. Nawawala na ang bata doon sa unahan. Sagot naman ng pinuno ng mga aswang habang pinagmamasdan ang buong paligid. Ang inaakala kasi nitong si Tata Imong na gumawa na naman ng mga portal ang batang si Botyok, ngunit walang mga pabilog na hugis ang makikita sa buong paligid. Mag-iingat kayo. Mukhang nasa paligid lamang ang bata at naghahanap ito ng pagkakataon para makatake sa atin. Kailangan kong mawasak ang kanyang ginawang tagiwala. Ilang sandali lamang, agad nang humahagibis na naman ang mga bala ng tirador ng bata bago pa makagawa ng mga orasyon na pangwasak itong si Tata Imong. Napaigpaw ang mga matatandang aswang para makailag, habang itong si Tata Imong agad nitong ikinubli ang katawan doon sa kanyang mga malalapad na mga pakpak. Ang buong akala kasi ng aswang na kayang harangin ng kanyang kalasag na pakpak ang tira ng tirador ng bata. Ngunit napahiyaw na lamang itong si Tata Imong nang tumama sa kanyang mga pakpak ang tatlong mga bala ng tirador ng batang si Botyok. Sa lakas pa nga ng mga iyon, tumalsik itong si Tata Imong at bumalandra doon sa batuhan. Mabilis na hinahagilap naman ng mga aswang ang kinaroroonan ngayon nitong si Botyok. Ngunit hindi nila ito nakikita. Ang batang si Botyok gumawa pala ng portal papunta doon sa kaloob-looban ng batuhan at galing doon malayang naasinta niya ang mga aswang. Nang makita naman ng bata na tinamaan at tumalsik itong si Tata Imong gamit pa rin ang mga portal, doon na dumaan itong si Botyok sa likod ng mga batuhan na hindi nalalaman ng mga aswang. Ngunit nakita ang mga iyon nitong si Nonoy. Nakita din ng batang aswang na tumalsik ng ilang metro ang pinuno ng mga aswang. Kaya sa tingin nitong si Nonoy, kakaunti na lamang mapapatay na ng kanyang matalik na kaibigan ang pinuno ng mga aswang na ito. Kaya agad na gumawa siya ng paraan para harangan ang mga matatandang aswang na nais sanang tulungan ang kanilang pinuno. Biglang tumakbo ng napakabilis itong si Nonoy at sinagpang agad ang dalawang mga aswang. Agad na hinablot ng batang aswang ang isang kalaban at kinubawan na ito ng bata. Nakipagsubukan naman agad ng lakas sa lakas ang matandang aswang doon kay Nonoy at pilit na dinala ang bata doon sa mga batuhan. Tumulong na din ang isa pang matandang aswang at pinagkakalmot na itong si Nonoy sa kanyang katawan.
Agad naman na nakalipat ng pwesto ang batang aswang at hinagip ng mga pagkalmot ang liig ng isang aswang. Hindi na iyon binitiwan pa nitong si Nonoy. Maririnig mo na lamang ang malalakas na mga pag-angil ng mga aswang habang nagpapalitan ng mga pag-atake at pagkalmot. Tinamaan na din itong si Nonoy. Ngunit tuluyan nang napatay niya ang isang matandang aswang. At sa kasalukuyan, agad na dinakma ng batang aswang ang isa pang matandang aswang at kinubawan na ito sa likuran. Kahit na nagwawala na ang aswang, hindi pa rin bumitiw ang bata. Muling tinamaan ng pagkalmot itong si Nonoy. Ngunit nakabao na ang kanyang matatalas at matutulis na mga kuko doon sa batok ng matandang aswang. Nakakapit na din ang kanyang dalawang mga paa doon sa likod ng matandang aswang. Kaya wala na talaga itong kawala pa hanggang sa tuluyan ng maibagsak ito ng bata ng tuluyan sa lupa. At pagkatapos, agad na lumipat ito sa harapan sa pagkakubabaw. At dito na niya makailang bisis na ibinaon ang matatalas na mga kuko sa dibdib ng matandang aswang. Mga pag-angil na lamang at pagngasab ang maririnig mo sa aswang hanggang sa bawian na rin ito ng buhay. Napayuko na itong si Nonoy. Marami din siyang sugat na natamo. Ngunit ngayon, natitiyak na ng bata ang kanilang pagkapanalo. Dalawa na lamang kasi ang mga natitira doon sa mga matatandang aswang. Kasalukuyang tinatapos na din ang mga ito nila ni Toto at Gabriel. Habang itong si Butchok, biglang sumulpot na lamang ito doon sa may batuhan at inaatake na itong si Tata Imong gamit na naman ngayon ang mga matatalas na garab ng bata. At dahil nayanig pa ang katawan ng pinuno ng mga aswang, hindi pa ito nakabawi sa kanyang lakas. Kaya tinamaan na siya ng mga pag-atake nitong si Butchok. Kahit na gumawa pa ng mga orasyon ang matandang aswang, nagugulat na lamang ito na hindi man lamang natinag ang bata. Wika nitong si Butchok. Hindi na obra sa akin ang mga orasyon mo na iyan, matandang aswang, dahil kanina pa ako nakapaglatag ng mga malalakas na mga harang. Nawasak mo man ang aking mga portal, ngunit hindi mo naman napansin ang aking mga bagong ginawa na mga portal doon sa loob ng mga batuhan. Ngayon, kailangan na kitang tapusin. Kailangan ng mabura sa mundo ang lahat ng angkan mo.
Akmang lilipad pa sana itong si Tata Imong, ngunit agad lamang itong napasigaw nang itarak ni Botyok ang isang matalas na garab doon sa punong pakpak ng pinuno ng mga aswang na tumagos pa at tumarak doon sa batuhan. Muling wika pa ng batang si Botyok. Tulad ng sinabi ko, matandang aswang, hindi ka na makakatakas pa sa kamatayan mo. At pagkatapos ang isang garab, itinarak na ito ni Botyok doon sa dibdib ng aswang punteriya ang puso nito. Narinig na lamang ni Botyok ang mahinang pagngasab ng pinuno ng mga aswang at ang paglabas ng dugo sa bibig ni Tata Imong. Ay kitang-kita ng bata, pati na ang mukha ng matandang aswang na mabanaag mo ang sobrang sakit ng kanyang naramdaman. Parang gusto nitong magsalita. Ngunit bawat pagbuka ng bibig ng pinuno ng mga aswang, bumulwak ang maraming mga dugo.